Hi! Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Bali, alas 5:39 ng umaga. Magluluto ako ng ulam namin para sa pananghalian para mag-iwan ako kay Rhea ng ulam dito para din siya pupunta sa shop mamayang tanghali. Tsaka para din na rin ako magluto mamaya sa shop. At saka makaalmusal yung aking pamangkin. Kaya magluto na lang ako ng ano dito, pananghalian. Yung manok na dinala ko kagabi. Linisan natin. Ayan na yung ating manok. Tanggalan muna natin ng tubig. At ito na yung ating bawang at sibuyas. Haluan ko pala siya ng itlog. Ito yung pineapple chunk niya. Kasi yung itlog dito, 1 month na yan, higit. Hindi naman nagagamit ni Rhea, lagain ko. Yan yung daming tubig na nakuha. Ayan, tingnan nyo yung tinapay ko. Dito ko tinosta. Tapos, magkakape kasi ako. Lagyan ko to ng peanut butter. Ininit ko lang siya. Okay na yan. Mainit siya para malambot siya. Galing kasi siya sa ref. Ayan na yung itlog natin. Hayaan ko lang siya nakabukas para hindi siya mabasag. Mag-ano pala ako, mag-washing ng mga bedsheet. Hindi pa na-washing at saka tuwalya. Siguro dalawang salang ito.
Walang punda. Ito na, bitbit ko na yung ano pa nito. Mga bedsheet. Kay Ria to. At saka tuwalya niya. Yung punda, hindi siguro nagpalit ng punda tong babae na to. Walang punda to eh. Ayan na yung ating labahin. Eto, malapit na kumulo yung nilalaga kong itlog. Ihahalo ko yan dito. Tapos ito, paano na? Palabas na yung kanyang mantika. Ayan. Lutuhin natin ng konti bago natin igisa. Para masarap yung ating sinangag mamaya. At ito na yung aking kape. Ayan, almusal tayo. Bale, dalawang slice na sliced bread at saka dalawang hiwa siya. Palamanan ko siya ng peanut butter, yung isa at saka yung isa mayonnaise. Ilagay na natin yung ating bawang. Igisa natin. Tapos yung ating sibuyas. Siyempre yung ating asin. At saka yung ating pineapple chunk. Lagyan ko siya ng konting tubig. Maglagay tayo ng paminta. Yan, yung paminta natin. Eto kumulo na. Tatakpan na natin yan. Hindi na yan mababasag.
Ayan na yung ating niluluto. Malapit na ito maluto. Ilagay na natin yung ating itlog. Ayan, luto na siya. Okay na yan na medyo may sabaw kasi iinitin pa yan mamaya, matutuyo pa yan. Mag-iiwan na ako ng para kay Rhea at magdadala na ako sa shop. Mamaya hindi na ako magluluto sa shop. Parang mas magaan na sa akin kasi nagbabantay ako ng shop at saka tindahan. Ipunin natin yung mga hugasan. Ayan, tapos na tayo magluto. Ngayon, maliligo na tayo. Patayin muna natin ang ilaw dito sa baba. Kasi, para makatipid tayo sa ano, sa kuryente. Tingnan ko muna kung nakalock yung ating gate. Ayan. Para makatipid tayo sa kuryente, nagmamadali na ako kasi yung ano pala, rice cooker. Hindi ko pala nabunot. Nakasaing na ako. Kakain na lang si Rhea ng pananghalian niya mamaya. Hindi na siya uwi sa shop. Maganda pag dito ako natutulog kasi parang mas magaan sa akin kasi maaga ako makatulog. Di kasi maingay dito. Ngayon, ligo na tayo.